na din eh, ang saging na ikuha <laughs> ganina, oh. Kahit kayo takro ba? Hmm. Nga, yeah, na na mo niyo dahon kay dahon sa karlang. Wala mm. siya nagsabon, eh, sampo. Tapos, may melon. Oh, na, may dalawa ito, melon. Nara mo ang manok. Sabang to ito, ang sabuan ito, apa dito, gaya. Mag, Mag-tinula daw. Ah, ano ni among bio dari nindot. Ingat gusto na laag ba. Tura among donya. Among bangkir. Hello. Ah. Nya, apa jodoh ni mak Ano ang yeah. tayong Ayaw, ana -along. Oh, talong? Ano ang talong? talong? pin, gisingin pa